Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Talaga namang sinulit ngayon ng Mariano siblings o Mariano's family ang kanilang bakasyon sa ibang bansa. Makikita dito na kompleto nga ang magkakapatid na Mariano sa pangunguna nga ng kanilang ate na si Belle. Talaga namang deserve na deserve ito ni Belinda dahil sa sunod-sunod nga ng taping ng kanyang teleserye kasama si Donny. At kahit anong forma at anggulo sa kamera ay talaga namang napakaganda ng ating Belle Mariano na talaga namang pinusuan ng mga netizens ang bawat na larawan ipinost sa kaniyang social media accounts. Marami nga ang natuwa at napasaya kay Belle dahil sa wakas nga ay nag-update na ito sa kanyang social media accounts. Di katulad nga nung mga nakaraang araw na talaga namang napakatahimik ni Belle sa kanyang SOCMED.